Hello, hello. Good morning, good morning. Ayun, oh, paputi tayo ngayon ng talong, ano. Ay, ang gaganda ng ating sili, oh. Sili, kamatis, asus, ang lalago. Ayan, oh, ang gandahan ng mga sili, oh. Nagsibula na ng maayos. Talong. Hmm, sibula ng mga talong, maganda. Ayos, very good. Very good na. Hmm. Oh. Ayan silang talong. Hmm. Malalaki? Ha?
Malaki-laki ng konti.
Ha?
Malaki-laki ng konti.
Nana?
Malaki-laki naman ng konti.
Oo, pero ayos.
Ayos yan, at mga inispray ni Tano yan eh.
Hmm, hmm. Ay, nakuha pa.
Naruni. Sa sako na.
Sa sako na nga, diretso. Oh. Pero pa. Oh, sako, diretso dito. Ay, sako, ari, huwag ito. Huwag yung madumi, ari, malinis, ari. Oh.
Mauling pala ito.
Mauling?
Oo.
Saan?
Oo.
Ba't mauling? Huwag ito. Ba't mauling yun?
Mauling yan niya.
Wala laban. Dito pala kayo mo, ha?
Hindi, ito pala naman.
Ah, sige, ha? Kay kay yung mga ganda, no?
Eh, kain na lahat yan, pati magaganda, mag, kahit maliit-liit, baga.
Huwag, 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 huwag yung gano'ng maliit.
Hindi, yung katamtaman lang. Ito sa isa sako.
Yung katamtama lang. Ano isa? Yan. Hindi, hindi yan. Hindi, hindi, yan, yan, yan. Nakuha. Oh, maganda, oh. Maganda ng talong. Ha? Maganda, ang ganda ng talong natin, ano? Oh, maabunuhan, oh.
Bunuhan na yan, eh, grooming na.
Ha? Ha?
Bunuhan na at
Nakuha na yung malaki din isa.
ay, takip na na yung pangganyan.
Ha? Saan mo nakita?
Hindi din eh, muntik ko maapakan nung kami.
Saan mo nakita?
Nung ahas sa ilagay sa balon ng hapon.
Nasaan na?
Ari oh.
Uy, nahanap ko nga eh. Kako na ko, nawala na. Puta ka na.
Muntik ko pa naman maapakan.
Oh, ang ganda niya, durog.
Hindi naman.
Yan, ako. So, so, salamat po sa Panginoon at nakita rin. Ang ganda, oh. Ang ganda ating talong, ano? Ha?
Hindi yan.
Yan. Ayos yan. Very good yan. Uh. May karga na rin iyong are.
Alay.
Battery.
Ha?
Yung, yung may karga pa rin iyong kwan, dadalhin ko.
Yung tubig.
Hindi, yung, yung ano, yung tubig, marami tayong tubig doon, oh, nandun, ha?
Oy, umigid mo ako kahapon. Nabutas pa yung galo na hulog eh.
Aling galaw na naman?
Yung, narinig pala sa likod.
Yung berde?
Yung hindi, gali yung mga puti, wallpen.
Ah, wala problema yung madubuta. Huwag lang yung berde. Naku, kamahal nun ay.
Ay, hindi. Hindi ko naman binabike yan pag...
Huwag, huwag mo gawin yan yung berde. Wala problema yan. Kahit mabutas yan, sampo. Ang ulam mo?
No?
Nasaan?
Ayan.
Ba, ubos na ha? Ba, pinulutan mo ha?
Hindi nga kami nagba, hindi nga nagba.
No, utang. <laughs> Ayos. <laughs> Sige nga. Nandun tubig natin daw, madami.
Madami naman. Oh, sige, iwan mo na lang doon. Ano?
Ano, pagka nagkarga kayo ng talong, at ako'y pupunta lang ako dito, nagbibisita.
Kukunin ko na lang mamaya.
Hmm. Oh, sige.
Kaya hindi naman si Tano at maka may aalis ata sila Tano.
Oo, nag-ano doon, huwag huwag pakalma si Tano. At si Tano eh, may ano yun.
Yung mga anak, yung anak na yun.
Intindi mo na yung anak, at ano yung anak eh, may sakit. Ah, may kape ka dito?
Ah, kasi dami ng kape dyan.
Asukal.
Meron pa nga dyan asukal na yun. Ang galing asukal ng kalahating kilo.
Nadala na iyong atiyaw kagawa kahapon sa isang araw. Dala yung tiya. Hmm. Ano yung, ano yung kalahati ngayon? Ano yan?
Alin?
Yan.
Eh di yung lambat naman yun.
Oh, may gulay ka pa. Puta, may mga sitaw ka pa. Pinakuha ko sa iyo, pinagugulay ko sa iyo yan ah.
Ah, mura ni Tiya.
Puta. <laughs> Ha?
Kay Tiya yung tanim.
O, ayaw. Hindi, pinakukuha ko nga sa iyo sitaw net. Hindi makakain yan. Pinakuha ko sa iyo sitaw. Manguha ko ng pipino maya maya. Maganda ating talong, ano? Ha?
Ganda yan, talong na yan. Mag, may rejectment talagang konti-konti lang.
Hmm, konti lang, ano? Ang ganda alagaan. Sige, kung sili kaya.
Ba, naganda ng sili ha. Bunuhan doon yung sili natin daw.
Doon? O, ay, ito, ito.
Oo, ganda. Ganda.
Ito sigang.
Ganda na rin. Nabunuhan na yan eh.
Kailan?
Nandilig pa lang, puro dilig.
Ah, puro dilig, oh, sige. Oh.
Ayun naman na susulidan din pati itong talong na to.
Alin?
Yan. Hindi pa nasusulid yan eh.
Ano, wala pa sulid. Ay, ating mga kamatisan doon.
Ayos na, na lagyan ko na ng Furadan kanina umaga eh.
Ayos. Ayos. Furadan.
Oo, gawa yung mga bagong tanim namin, yung hinulip.
Di na. Oo. Mm.
Pero hindi naka ano, isa't kalahati pa.
Ay, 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 hindi pa nakuhanan.
Hindi pa.
Ayun, ayos.
Isa't kalahati plus pa.
Mm.
Yung kulang ang kamatis.
Kulang.
Mm-hmm.
Kulang pa tayo ng panghulip.
Oh, yung arindulo.
Ay, ari yung silay pa.
Ay ano naman dito.
Dito naman ari, ari sikang eh.
Sigang yan, hindi kaya rin na kinapon.
Hmm, siya, sige, oh. Sige. Mm. Oh, dami lalaki ng ating talong. <laughs> Talagang. Oh, sarap. Oh. Salamat po. Ang ganda ng talong, oh. Ah. Alam nga, walang tama, oh. Awa ng Diyos, oh. Maganda. Masilo yung kamatis natin. Talagang ngayon nagsisibulo ng ayos, oh. Hmm. Sisibulo ng ayos ang ating kamatis, ang ating talong. Sibulo na rin. Oh. Okra. Ala. <laughs> Awa ng Diyos ay kuwan. Ko. Ang ganda ng ating sili. Ang ating okra, oh, tingnan oh. Oh. Talaga naman, oo. Magaganda ang ating okra ngayon, oh. Dami. Hmm.
Maganda. Maganda ng dahon ng okra. Wow. Uh-huh. Ang sili ganun din, oh. Siling Taiwan. Oh. Marami na tayo mapuputas ngayon ito siling Taiwan. Naggagandahan na, oh. Naggagandahan ating siling Taiwan ngayon. Talaga naman, oh. May mga sakit pa rin. Yan, oh. Huh. Talaga mayroon sakit, oh. May sakit ngayon ang sili. Hmm. May sakit. May sakit pa rin ang sili, oh. Talaga naman, oh. May sakit nito ang sili. Ayun. Pero ganda, oh. Ang ganda ng sili. Hmm. Ah. Hmm. Ang ganda ng sili natin ngayon, oh. Pero, makaka-recover, awa ng Diyos. Sana makarecover ang sili. Ayos, oh. May mga bunga na sila. Ang dami. Dami bunga ng sili. Hmm. Ayos. Ating palayan, ganun din. Ating palayan, maganda rin. Wow. Ganda rin ating palayan. Tuloy ang agos ng tubig. Oh. Sili natin, oh. Parang may mga bulaklak na siya. Nakaka-recover na, oh. Okay. Very good. Ating palayan, very good. Very good lahat. Ang gaganda. Mm-hmm. Gawa ng Diyos. Oh, kamatis, oh. Ang lalambor ng kamatis. Ang gaganda ng kamatis, oh. Maganda. Yan, oh. Mm. Ating kamatis. Mm. Talong. Mm. Pag ngayon, bagsak. Dapat sa lupa. Ating kamatis. Grabe, ganda ng kamatis. Talong, gaganda rin, oh. <coughs> Gawa ng Diyos, oh. Hmm. Sige. Ako ang Panginoon ay tayo makakaputi ng maganda-ganda. Ako mangunguha ng pipino. Ayun. Pipino, talong, asus. Ang lalaki ng talong. <laughs> Malaki ko rin. Hmm.
Ang ganda ng talong. Sige. Diretso ako panguha ng pipino. Sa ating bag. Panguha tayo ng pipino. Yan, dadalhin ko ito. Iwan ko sa kanila. Kanya. Iwanan natin ito. Ayan pa ating mga binhi o pantanim. Pang ano, siling sigang. Mm. Nakita no. Mm. Ayos. Meron tayo ito. Hmm. Aba. <laughs> Nanguha ko ng pipino. Sa ako natin ilalagay. Sa ako na diretso ang ating pipino. Ikay ha, huwag dalas-dalas pangunguha ha. Ikay ninyo. Yung hindi na maaari, yung ibig sabihin may kuwan, tapon na tapon dyan. No. Kay ninyo. Hindi naman nagmamadali ng pangunguha, basta ikayin ninyo.
Babalik, babalikan mo sa truck pa.
Hmm. Ah, nagtanim na pala kayo ng sili din eh.
Wala tanim niya, nag-spray kita anong kanong maghapon na nag-spray, nag-spray.
Ah, oo nga naman. Marami sprayin eh. Butano. Hmm, yun.
Sabi tatanim na ulit mamaya pag
Ah, sabi niya. Hmm. Ano, pipino. Mga tayo pipino, mga boss. Ang dami pipino natin, ay. Yeah. Oh. Kaka, kahit wala pang kape-kape. Busog na sa pangunguha eh. Anong higpit ng sarap ng paklasa manguha ng garning madami kang mapuputi. Eh, talaga naman. <clears throat> Nakaka-inspire magtanim, nakakaaliw. Uh, talaga. Buhay oh. Isang linya pala, puno na ang ating basket. Sa pipino.
Tinawag ko si Nida, hindi maaari. Hindi daw siya maaari manguha. Meron daw siyang kabuwanan. Ay kako ko, huwag nga. At talaga hindi maaari yan. Sayang ating gulay. Masisira. Yan oh. Oh, dami. Sa linya pa lang oh. Nalaki. Pipino. Bandel kaya ako ng pipino. Awa ang Diyos eh. Doon lang si Nida sa bahay, magbabandel. Sabi ko kay Nida yung magbandel na lang sa bahay. Dadaanan ko maya maya. Buh. Dami oh. Isang linya pa lang ah. Isang linya pa lang. Hmm? Puno na. Ah. Ito yung kabila. Dami oh. Tamo oh. Malaki. Oh. Wala. Hmm. Dami. Dami, dami, pipino. Ang lalaki ng pipino. Talaga naman ang buhay, buhay. Oh. Ano, dami. Eh.
Pinapalisan mo, pinapaligan ko po. Mamaisan niyo.
Hmm. Ayo. Ang ating sako ating pipino. Ayan oh. Ito yung talong. Oh, nilagay sa sako, mamaya nababandil. Yan. Ha? Pino muna. Maganda ng oh. Ganda ng sili. Oh. Eh. Eh. Ang ganda ng ating sili. Talong. Allah. Oh. Oh, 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 oh. Ako akong lagay yan. Wala ko lagay yung talong. Ni. Dito sa mga liyas-liyas. Mga sobra-sobra.
Talong naman tayo. Yan o. Yung mga kilo, isama na rin. Yung mga kilo-kilo, ha? Yun, hindi na rin maaari yun. Oh! Madami na. Ano, oh. Oh. Ay, pumahaba. Puti. No. Ang puti. Yan pang puti, oh. Puti. Hello. Yo, lalaki puti, oh. Hmm. Hindi pa pala dadala rin gilid. Hindi pa dadala rin.
Alin, puti.
Oh, yung gilid.
Puti na yan.
Ha?
Hindi pa yung puti na yan, gilid na yan.
Oo nga, hindi pa.
Dito lang sa kabila dito.
O kaya nga. Hmm. Ang daming puti eh.
Maitim yan, nakuha na ang puti yan. Doon sa kabila.
Ang ganda ng puti, oh. Ang lalaki.
Talaga?
Ha? Ah, ang ganda ng puti, oh. Ang haba. Hmm. Dami. Hindi tumatanda itong puti, oh. Oh.
Hindi na yan, mahaba pa rin, may tagal na yan.
Oo nga, hindi tumatanda, eh, no? Hmm?
Lahat yung isang bunga na yan.
Ha? Ang ganda ng puti, oh. Lalaki.
Yung kabaw ng puti na rin, pagandang
Pag nagbunga niya puti dyan, siya.
pagandang giling tanim.
Ano? Ha?
Ayun, nasa baba na ito, pag ano sa bunga.
Nakaw. Ay di yan yan. Sawa yan. Sawa ang Diyos.
Ano yan,
Hmm? Yung magulang tanggalin na rin ha, tapo na. Totoo, yung magulang ha, tanggalin na rin ha. Tapo na yung magulang. Yun may hindi na rin siya lumaki man yun. Ayun may, nako, wala na yun. Oo, ay. Wala ko na eh. Yung naanuhan. Nalagyan ng fertilizer. Pag ito nabunuhan ng atin diyang kwan eh.
Kasulidan na ito at amang bulaklak na ulit.
Oo nga eh oh. Ikay lang ninyo, ikay. Yan oh, ayos. Ayos ang kuha ha. Mahaba. Ganda ng talong. Mahabo. Sige. Hmm. Tapos yung isa isang araw naman. Anong araw ngayon?
Pagkuan oh. Pag anong araw ka tayo nagputin?
Lu
Biyernes?
Luga, oo, Biyernes. Anong araw ngayon?
Sabado. Lunes.
Martes. Huwebes, Martes. Miyerkules, Huwebes, pupunta tayo. Huwebes.
Ang dami ko.
Hmm.
Lalaki nito.
Ha?
Ang lalaki ulit.
Lalaki nito. Oh, ganda oh. Kita ko.
Titigas ng iba.
Hindi, yung matigas si alsin mo. Alsin mo na rin yun. Tapon mo na yun. Huwag mo na sama dyan. Yun, wala mangyayari din. Hindi makakain yun. Pero iba, hindi. Madaming hindi ano. Oo, tapon mo na yun. Tapon yung hindi maaari. Kasi hindi, wala rin. Dadami lang sa sako yun eh. Wala rin naman yung magugulang na. Yan oh. Meron namang hindi. Meron maganda rin. Tsaka yung mga kilo, tanggalin na yan. Ha? Tapon na yung mga kilo. Uh, ang ganda ng talong oh. Saka ring sili natin, maganda ta Artem. Maganda yung ating sili. No? Daming talong. Very good. Very good na very good. Okay.
Oo, oo, babalikan ko yan. Sinali mo magbabandil yan. Kausap ko na. Nanay mo magbabandil. Oh. Maganda, bata po. <coughs> Mm-hmm. Okay. Eh yung ano, baka wala tayo sako. Punuin mo. Yel. Isa ari, isa din eh, punuin. Para madaling are. Baka wala tayo sako eh, mabusan. Tanong, are, eh, arte mo. Doon.
Ah, puno, puno pa yung isang sako no.
Oh, puno.
Tatlo sako din. Gaganda oh.
Oo. Ayun, ay, meron pa doon si Yel. Wala.
Mayroon, mayroon pa ya.
Okay. Teka, Yel, kamayin mo na lang isa-isa. Punuin mo. Pukod natin. Ibabuwasit, hindi matalian. Ay, parang puno natin to. Marami yan. Hmm, yung pa, oh. Di pa. Okay. No. Okay. Okay, babay muna. At eh, pagod na. Mamaya na, bukas na uli.